Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Oy, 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 oy. Magandang araw mga idol! Ayan, kamusta po kayong lahat? Ito, packet ako ngayon sa tanim ko dito sa bubong. Ayan. Medyo matarik lang yan. Up. At silipin na natin. Ayan ang taniman ko. Meron po akong tanim na kamoteng baging dyan tsaka sitaw. Dahil nag-apply ako ng pataba kagabi tsaka triple fourteen, kailangan natin banlawan para hindi masunog yung mga bulaklak ng tanim na sitaw natin. Yan. Ah, lagay tayo tubig. Tigi-tigi isang tabo lang, okay na yan. Dito po ako nagtanim dahil dito sa baba masikip na. Dito sa bubong medyo maluwag pa. Yan lang. Meron naligaw na alukbate, ang taba niya. Oh. Oo, sarap yan sa munggo ng mga idol. Yan. Sana maraming ilaman tong kamoteng baging natin. Ito yung halo ng ano, violet tsaka puti. Yan. Araw-araw natin dinidiligan yung mga idol para hindi matuyo, hindi ma-dehydrate.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants. Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Silipin natin mga idol yung kanyang mga, mga ugat kung lumalaki na. Ito medyo may tabon eh. Ito sa kabila. Ayan, medyo lumalaki na po yan. Oh. Dahil isang buwan na po ito, itinanim ko ito ng October fourteen. Ngayon ay November fourteen. Bali, one month na po yan. Ang target harvest po natin nito ay unang linggo ng uh, February. Para may allowance tayo, uh, medyo lumaki pa po yung kanyang uh, laman. Dahil talaga, pagka sa lupa po ito ay ano lang, tatlong buwan lang kinukuha na.
Malaki po pinagkaiba ng pagtatanim sa lupa kumpara sa katsa dahil ang katsa po ay maliit na space lang. Kaya imbis na ninety days, ang gagawin natin ay magpapalugi tayo ng mga tatlong linggo. Ang gagawin natin mga hundred ten or hundred fifteen days, ganun. Ayan, maraming salamat po sa panonood nyo. Mag-ingat po kayo. Please subscribe. Boy Bimpo. Paalam! Thanks for watching po mga idol.